Hi guys! For today's video, meron tayong in-order mula sa Brand for Less. Ayan. Kakadating lang, delivered by um, D H L. Ayan. Tinry ko lang umorder sa kanila online kasi pag pumupunta ako sa shops nila ay pahirapan sa mga sizes. Kasi parang mostly parang limited yung stocks nila tsaka yung mga sizes available.
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, D I Ys, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Hi guys! For today's video, tayo ay mag-unpack, unbox, whatever, ng ating order online mula sa Brand for Less. Ayan. So, kakadating lang nito from, uh, nag-deliver ang D H L. Ayan siya. So, konti lang naman ang in-order ko kasi, syempre, budget, budget. Tsaka ano to, sale din siya binili ko. Ang alam ko, meron din silang, um, Friday, Black Friday na sale. So, sa mga ano, order na kayo dito sa Qatar yan ha. So, umpisahan na natin. Ayan siya. Mag-unpack and box tayo. Ayan po siya. Ito yung resibo, yung details ng ating, uh, uh, mga pinamili, tsaka yung ating address. Ayan, syempre yung mga churba-churba. So, buksan na natin dahil excited na ako. Hindi ko na ito patatagalin. Ingat lang sa paggamit ng mga tatalim na bagay. Ayan. First off, meron tayong windbreaker na jacket. Kasi po, mag-winter uh, na. So, kailangan natin to para sa ating uh, pagra-ride. Ayan. Ayan siya. So, mamaya papakita ko sa inyo. Ito yung ating unang in-order. Isa siyang windbreaker na jacket. Ayan siya. Kulay off-white. Ang brand niya ay Churva. Basta. Si Chibo ang alam kong brand nito eh. Ganda siya. Malambot. Tsaka may hood. May hood siya guys. Ayan, ganyan, ganito siya sa picture. Ayan. So, nabili ko to ng, wala na yung price. Dali.
Nabili ko to ng uh, forty-two riyals. Ayan. Ang ganda niya. forty-two riyals to, guys. Then, ang kasunod nito ay yung Adidas na windbreaker ulit. Ito siya. Ayan. Ito yung windbreaker natin na Adidas na color white. At nabili ko to ng fifty-five riyals kasi ang original price nito, if I'm not mistaken, more than one hundred riyals. Or more. Ganon. Kasi nga naka-sale siya. And last piece. Size nito is medium. Ayan siya. Ayan. Ito white. Ito off-white. Ayan. Then, ang susunod, actually, kung hindi ako magkakamali, ano lang to, four items lang in order ko. Ayan. Dalawang uh, sports bra from Adidas. Ang isa, it costs thirty-nine riyals. Pareho silang thirty-nine riyals. Ayan. Ayan yung isa. Ganito ang itsura niya. Ayan. Ayan. Kasi kailangan na natin seryosohin ang pag-workout, guys. Kahit uh, may edad na tayo, kailangan pa rin natin maging healthy. Ang pinili ko yung may pads. Kasi, mas, feeling ko mas nasusupport niya at saka yung, alam niyo na, yung, yung dun sa harapan, hindi masyadong halata. Lalo na kung manipis lang yung suot mo na pang-cover ng, ng bra. Okay? Ganito yung itsura niya. Ganito yung likod. Ayan. Actually, meron naman na ako ng ano, meron na akong sports bra, parehong Under Armour. Pero matagal na yung gamit ko, guys. Until now, siguro kahit more than uh, near to ten years siguro. Meron na yon pero still gamit ko pa rin sila. So, yun na. Kaya bumili na ako ng branded. Meron naman mabibiling mas mura, pero ang habol ko doon is quality, lalo na kung madalas mo naman siyang ginagamit. So, eto, meron din tayong Adidas ulit. Ito yung size, ito yung itsura niya sa harapan.
Ang size ko pala dito guys is medium. At ito yung isa. Hopefully, magkasya silang lahat. At may papara, may, meron pa akong nasa basket ko. Ayan. Parang itong bra nito, it feels like para pa siyang push-up bra. Yung kapal niya. Ayan. Ayan siya. Then, um, eto naman yung isa. So, gusto nyo ito-try ko para makita niyo naman kung ano itsura. Okay? Ito na guys, yung, yung off-white. Ayan yung hood niya sa likod. Tapos, meron siyang dalawang bulsa sa harapan. At the zipper. Ayan. Mas secure ang inyong mga kayamanan sa ating <laughs> pati zipper dito. Ayan. Siyempre, of course, pa-zipper din siya dito. Ayan. Nakapajama lang ako. Ready to sleep na. Ayan. Tapos, ito naman yung ito naman yung isa, yung off-white na Adidas. Ito, meron siyang patali effect dito para sa kanyang hood. I guess kung kay, kay, gusto mo siyang iliitan or habaan, something like that. Or i-loose yung pinaka-hood niya. Ito siya. Ito yung ating windbreaker na Adidas. Of course, meron din siyang hood sa likod, guys. Ayan yung pa-hood niya. Ayan yung ating uh, pa-jacket na in-order natin sa may. Parang hindi tayo marunong magsuot ng jacket, ah. Ayan siya. Okay. Paano siya dito? Ayan yung kanyang at ayan yung ating. Meron siyang pabulsa dito. Pero, walang zipper. Ayan. Saktong-sakto lang siya. Okay.
Ayan na guys, yung ating isang sports bra. Ayan siya. Okay. Ganyan yung, yung design niya. Ayan. At ito naman yung ating last na pa-bra. Ayan siya. Ayan yung itsura na guys. Maganda naman ang fit. Saktong-sakto lang. So, dito na na matatapos ang ating video for today. Thank you sa panonood at hanggang sa muli. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, like, comment, and share nyo na rin. Hanggang sa muli, thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.